Maraming magagandang lugar sa Pilipinas at tumatatak na sa buong mundo ang mga pangunahing mga lugar na talaga namang dinarayo ng mga dayuhan. At mas pinapasikat pa ang Pilipinas ng internet sa tulong ng social media. Kung kaya naman ang mga dayuhan na galing sa iba't ibang sulok ng mundo ay halos nagkakandarapa na sa pagpapabook upang masilayan man lamang nila ang mga pinagmamalaking kagandahan ng Pilipinas. Pero huwag ka. Hindi rin tayo nagpapahuli sa mga kwento-kwentong kababalaghan. At may mga sarili tayong bersyon ng mga urban legend na mga sikat din naman sa ibang bansa. Tulad halimbawa ng Bermuda Triangle, White Lady, Dwarfs, mga fairy, at mga mermaids, mga merman. Lahat ng ito ay mayroon tayong lokal na mga bersyon. Kung mahilig kang magbasa-basa, eh maaaring pamilyar ka na sa mga ito. Isa sa pinakasikat na bayan sa Pilipinas pagdating sa mga ganitong kwento-kwento ay ang bayan ng Siquijor. Maaaring pamilyar ka na o narinig mo na ang mga kwento-kwento patungkol nga sa bayan na ito. At uh, marami-rami na ring uh, mga gumawa ng video tungkol dito, tungkol nga sa bayan ng Siquijor. Lalo na ngayong palapit na ang mahal na araw. Sinasabing ang Siquijor o ang bayan ng Siquijor ay pugad daw ng uh, black magic at sorcery. At uh, mas lumalakas pa nga raw ang kapangyarihan ng mga persona na sinasabing uh, may angking kakayahan na magsagawa nito, lalo na tuwing Huwebes at Biyernes Santo, kung saan na may mangilang-ilang mga Pinoy ang naniniwalang patay nga raw si Hesus Kristo na anak ng Diyos sa mga araw na ito o tuwing sumasapit ang mga araw ng Kuwaresma na ito. Ito raw ang araw kung saan umaakyat sa isang natatanging bundok ang mga taong may alam sa black magic upang magsagawa ng isang ritual upang mapanatili ang kanilang malakas na kapangyarihan. Kung saan nila gagamitin ito, eh walang eksaktong nakakaalam o walang sino man ang eksaktong nakakaalam. Ang ilan daw ay ginagamit ito sa kabutihan, panggagamot, panghihilot, pagtatanggal ng sapi, at maging sa pagkontra sa kulam. Ang ilan naman, eh ginagamit daw ito sa masamang paraan, tulad nga ng pangungulam o pambabarang. Mangilan-ngilan lamang ito sa mga kwento-kwentong bayan sa Siquijor na magpasa hanggang ngayon, eh wala pa namang konkretong katibayan. Pero sa totoo lang, eh marami talagang mga misteryosong mga bagay-bagay ang nagaganap sa Siquijor. Bukod pa rito, eh sinasabing nasa Siquijor nga rin daw maaaring matagpuan ang mga lokal na bersyon ng mga nilalang sa ibang bansa na nabanggit ko kanina. Pero kwento-kwento lamang ang mga ito.
Magagaling o kilala ang ilan sa mga taga Siquijor na mga traditional healer, mga manghihilot o mga faith healer. Ang tawag sa pinakasikat na paraan ng panggagamot dito ay ang bolo-bolo, na kung tatagalugin, panggagamot o pagpapagaling. Sinasabing si Ginoong Juan Magsalay ang pinakaunang taga rito na nagsagawa ng pagbobolo-bolo. Nilalagyan ng tubig na halos mga lahati sa baso gamit ang mahiwagang itim na bato at straw na katulad ng sa soft drinks at isang maitaimtim na dasal o panalangin ay hinihipan ng manggagamot ang straw hanggang bumula ito. Sa maniwala kahit sa hindi, ay unti-unting dumudumi ang tubig doon sa loob ng baso. Na ang ibig sabihin, nililinis daw ng ritual na ito ang katawan mo. At ang mga dumi nga daw sa tubig ay ang mga dumi na galing mismo sa loob ng katawan mo. Sa totoo lang ay kaduda-duda ito, pero halos lahat ng taga-Siquijor ay dito umaasa upang gumaling sa kanilang mga karamdaman. At take note, hindi lang mga Pinoy ang nahuhumaling sa pagbobolo-bolo. Katunayan, dinarayo na ang lugar na ito ng mga dayuhang turista upang sumailalim sa pagpapabolo. At ang mga pinakasikat na gumagawa nito ngayon ay si Binibining Jenny Lou Sumalpong. Sino siya? Dugo at laman lamang naman siya ni Ginoong Juan Magsalay, ang pinaka-founder ng Bolo-Bolo. Bukod sa pagtanggal ng pisikal na sakit ng katawan, ay sikat din ang Siquijor sa kanilang gayuma, gamot ng mga na-friendzone sa kanilang problemang puso. Sinasabing normal na binibili lamang ito sa tabi-tabi sa lugar na ito at napaka-effective daw nito. Hmm, matanong ko lang, sa mga panahon ngayon, may single pa kaya sa Siquijor? <laughs> Yung may mga katulad na problema dyan, baka nasa Siquijor na ang solusyon. Biyahe na. Isang patak lamang sa pagkain ng iyong sinisinta ay siguradong kasalan na ang kasunod. So, ibig sabihin, may pag-asa pa. Bukod pa sa gayuma ay sikat din ang nasabing probinsya sa panghihilot. Tahanan ng Siquijor ng mga healer. Maituturing itong paraiso ng mga ito. Kasi nga, dito sila magagaling. At dito rin matatagpuan ang kakaibang uri ng mga langis na ginagamit sa panghihilot. Take note, isa rin ito sa mga dinarayo ng mga dayuhang galing sa iba't ibang parte ng mundo. Ano, bilib ka na ba sa Siquijor? Ako, bilib na bilib na. Pero hindi pa dito natatapos ang kwento. Maaaring marami nang nakakaalam. Pero narinig nyo na ba ang isa sa pinakasikat na kwento sa lugar ng Siquijor? Ang kwento patungkol sa ghost ship na di umano'y madalas na nagpapakita sa mga residente na malapit sa baybayin ng Siquijor.
Sikat ito sa pangalan Tayog-Tayog at naipalabas na ito sa Free T V dito sa Pilipinas. Sinasabing ang mahiwagang barko na ito ay nagpapakita sa pagitan ng alas dose ng hating gabi hanggang alas tres ng umaga. Wala itong pinipiling taong pagpapakitaan. Noon ngang isang libo siyam na raan at limampu ay mayroon raw mangingisda na unang nakakita dito. Napakaliwanag ng barkong ito. Ayon sa kanya, sa gitna ng madilim na karagatan, dumaraan daw ito sa harap mismo ng bangka ng mangingisda. Nakakikilabot daw ang ingay na nanggagaling dito, na sa sobrang lakas nga ay kayang yanigin ang lupa. Kaya nga tayog-tayog. Kasi nga dumadagundong ito. Hindi naman sana nakakatakot ang barko o ang kwento na ito. Pero nang tumapat ang nasabing barko sa harap mismo ng bangka ng mangingisda, ay gayon na lamang ang pagkasindak na naramdaman ng huli dahil kitang-kita niya na ang mga tripulante ng nasabing mahiwagang barko ay mga engkanto, mga kawangis ng tao, pero lubhang mas matangkad at mas mapuputi ang mga ito. At talaga namang medyo may pagkakaiba sa itsura. Bagaman mga gwapo at magaganda, ay mahaba at mapuputi rin ang kanilang mga buhok, patulis ng mga puting kilay, at patulis rin ng kagaya ng dahon ng kanilang mga tainga. Sa nakitang ito ay buong lakas at buong bilis na nagsagwan ang nanginginig sa takot na mangingisda palayo sa nasabing barko. At dito na nga nagpasalin-salin ang kwentong ito na magpasa hanggang ngayon, eh pinaniniwala ang totoo ng mga nakakasaksi pa rin dito. Kasi nga hanggang ngayon, eh nagpapakita pa rin ang nasabing barko. At oo nga pala, ang Siquijor ay binansagan din ng mga Espanyol dati na Isla del Fuego dahil nga sa napakalinis na kapaligiran at hangin dito, kung kaya napakaraming alitaptap ang dito ay nabubuhay. Nagniningning ang malaking parte ng isla dahil sa mga ito at isa ito sa mga must-seen phenomenon sa Siquijor. Ang mga kwento-kwentong tulad ng mga misteryong naririnig ninyo ngayon ay sinasabing gawa-gawa lamang ng mga tao noong unang panahon upang takutin ang mga dayuhang mananakop, kagaya ng Hapon at mga Amerikano. Ibig sabihin, kathang-isip lamang ang mga ito. O pwede rin naman na ginagamit lamang ang mga kwentong ito bilang panakot sa mga bata. Pero sa totoo lang, eh tinatablan pa rin ako ng kilabot habang sinusulat ko ang mga titik sa video na ito. Maraming historical site at events ang naganap dito sa Siquijor. Bahala na kayong pag-aralan at alamin ang mga ito. Sabi nga nila, huwag maging dayuhan sa sarili mong bayan. So, ano pang hinihintay mo? Lakaw na. Pasyal na. At uh, maipapayo ko lang uh, maging matalino at maging maingat sa lahat ng oras.
Muli ay nagpapasalamat ako sa mga binigay niyong oras sa pakikinig at panonood sa video na ito. Sana marami kayong natutunan at lagi niyong tatandaan. Ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Kung gusto niyo pang pag-aralan o mas lumalim pa ang inyong kaalaman tungkol sa Siquijor, eh masasabi kong pasyalan niyo mismo ang islang ito. O kaya eh, magbasa-basa muna kayo. Para naman kung halimbawang may mali ako, eh maitama ako at uh, madagdagan niyo pa sa comment section. At sa susunod na paggawa ko ng video, eh maitama ko ito. Maraming salamat ulit mga kaibigan. Bye-bye na.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan niyo ang sasabihin ko.